So good day mga guys, ito na tayo ang videos for today. Yan. So nga pala, nandito tayo sa Roxas Boulevard EDSA. So normal na biyahe lang sa gabi na ito. So kasabay natin ang mga kapwa motorista natin. Ay, mga nakamotor. Medyo mababait yung mga nakasabay natin yon. Ayan. So mga oras na ito ay mga eleven P M na tayo dyan guys. So normal lang na biyahe, pauwi na. Pero di natin inaasahan yung pagtawid ng isang nilalang. Grabe, abangan mo. Tignan mo. Tignan mo ng maigi kung ano yung tatawid dyan. Ayan na. <clears throat> Parating na yan. Inislow mo ko para makita natin ng maigi yung tatawid na kakaibang nilalang. Tignan nyo maigi. Oh. Yan. Huwag kang kukurap loads. At paki-comment naman kung ano yung nakita mong nilalang na tumawid. Ano? Ang makakapagbigay ng tamang sagot ay may papremyo. Yan. Sige. Ano yon? Talagang tumawid siya tuloy-tuloy. Tuloy rin ang takbo namin. Wala siyang pakialam sa parating na sasakyan. Di ba? Ang galing.